Yo, mga kabatang, tara muna kumain.
Yon, what's up? Ang sarap talaga sa feeling nakasama mo ang iyong mga kaanak na kumain sa labas tulad niyan, oh, kasasaya, sama-sama, kulitan, harutan, oh, yung iyong mga pinsan, mga tiyahin, oh, mga pamangkin, mga apaw, apaw, mga anak, anak pala, hindi apaw. Oh, tara, samahan niyo ako, let's go! Oh, yo, what's up mga kabatang? Nandito na naman, Batangeñong Mangyan. O, tara, samahan niyo ako. Abracadabra, magic sarap. Oh, pasayaw-sayaw pa eh. Oh, yo, samahan niyo ako sa aking vlog ngayong araw na ito. Yon, blessed day. O, tenyo ga mga bata. Oh, ay mga excited diyan. Eh, kami nga pala ni, ano, papuntang Roxas. Dahil kami niyaya ng aming tiyahin, ng kanilang mamila. Ay, oh, munting atay. Sa kalit naman, ay pahiram daw ng cellphone at siya ay magse-cellphone sa biyahe. Ikako'y wag na. Tanaw, baka mahulog. Ay, sayang, baka mabiyak ang ating cellphone. Oh, ay parang siya nahulog sa maling tao, tapos nabiyak lang din ang kanyang puso. Charot! Oh, ay, ang gandang tingnan ng mga palayan. Ay, berdeng-berde eh. O, tara sa biyahe. Let's go! Shout out sa'yo, Mamang Driver. Oh, at yaw, napadaan nga kami din ay sa Bongabong River. O, tanyo giyan ay sa ganda ng tubig, malinis, kalmang-kalma. Ay, ano gan layo na lakarin niya bago makaligo. At yaw, natari na nga ang pinakahihintay ng mga bata, mga munting atay, ang makarating dito sa Jollibee Roxas. So, tanyo giyan, oh, ay tuwang-tuwa ay mga bata. O, tara, pasukin na natin.
So yun, what's up mga kabatang? Nandito kami ngayon sa may ano, Jollibee Roxas. Di bali, hinihintay lang natin yung mga kasama natin. Naiwan daw muna kami kasi naka-tricycle kami. Eh, medyo mabagal yung takbo namin, kaya umuna na kami, nakaban sila. So tara, pasukin natin, tingnan natin yung pinareserve natin sa loob. Good afternoon, sir. Shout out po, sir.
Oh, tara, ating gulatin si Kuya Taroy, ari nauna na din eh, nagpa-reserve. Huy. Uy, bulaga. Oh, taray, kami nakapasok na din eh. O, tanyo ka mga bata, tuwang-tuwa eh. Ari kayong batang aray, parang hindi tuwa. Oh, tanyo gayan. Ay, pasok muna kayo din eh. At kayo magsiupo muna diyan at ating hihintay ay ng ating mga kasama. Oh, shoutout nga pala sa inyo, sir, Sir Manager, at sa iyong dalawang crew kasama diyan. At yo, no, shoutout nga pala sa inyo. Eh, hinakot na po ang aming kakainin, paparnit sa taas. Oh, shoutout sa inyo. Pakabusog kayo, ha. God bless. Oh, ang munting atay, nagano ka gadiyan? Bigay kay nag-iisa diyan eh, parni, pumarni ka muna. Oh, di na ipakis ang daday. Ay, bilampas. Oh, habang naghihintay, manonood muna ako din sa labas sa mga nagdadaan ng sasakyan din eh. Shoutout sa inyo, mga taga Roxas.
Idol mo?
Sino idol mo? Sino?
Sabi ko.
Eh, anong pangalan?
Anong pangalan? Dali, hinga ka, bibigyan niya sticker.
Sino ang idol mo?
Oh, what yaw, na unti-unti na ng mga nagdadatingan. Oh, si Jet, saka si BJ, oh, ang Kuya Bubait, oh, ang Kuya Chad, si Loktanon TV, Oh, tara na sa loob. Oh, Auntie Jerry, oh, hi Nini. Oh, Auntie Jerry, si JD Sandugo. Aray, oh, si Bo Toy Toy Boots. Baninay. Oh, Ninay, pasok na kayo doon sa loob at kita na. Oh, shoutout sa inyo. Oh, shoutout din sa inyo. Ikapupugi naman at kagaganda at yaw ng aking inaanak. O, tare, may birthday si Asena. O, kasi sinabay na nga rin pala ang birthday dyan ni ate, ng aming ate. Oh, sa galing naman ng tutoy, igiling-giling, igiling-giling, ibi, tinigil, ikaganda ay, sayaw-sayaw eh.
Oh. Tayo, ano, may kasunduan. Pag hindi nyo ubos, <laughs> ibibigay nyo sa akin, ha? Ha? Pag hindi nyo ubos.
Oh, at yaw, nagdatingan na, oh, ang inay, ang aking magandang ina at ang aking poging tatay. Oh, at yan ang aming tiyahin, si Narda Anda. Oh, pakisuportahan po yan at yan po'y nagre-reels. Oh, at siya din pa, oh, may pakana ng lahat ng itaw. Oh, salamat po, tiya, sa inyong pa-Jollibee. Tuwan-tuwa eh, mga bata ay pati matanda, tuwan-tuwa din, oh, ang inay, oh, tamo, ang ganda niya. Oh, ita mo garay, si Walastik TV, oh, pasimple pa yan. Ay, talagang pumisto ay sa may price, oh. Sabi na eh, oh, sabay dukot, oh. Hoy, pahingi ako.
Jack. Eh, balita ko kahapon eh, kay ano. Punta ako sa inyo eh, walang tao. <laughs> Nasaan ka ga? Kahapon? Ay.
Oh, yaw, ninakot na nga rin pala ni Walastik ang ibang kakainin, yung mga bucket chicken, oh, ano gasarap niyan. Eh, tara na magkainan, eh, ang tagal naman. Ay, gutom na eh ang mga buhaya ko sa tiyan. Oh, yaw, sumapit din ang kainan, oh, aray, oh, nagdadala ko ng spaghetti, bibigay ko sa munting atay at gusto daw niya ng spaghetti. Oh, yaw, no, kainan na, oh, kanya-kanyang kuha, kanya-kanyang kain. Oh, sige na, tayo na magkainan at gutom na ang Batangueñong Mangyan. Oh, mga bata, eh, damihan ng kain, pakabusog kayo ha, enjoy nyo lang ang hapong itaw, ang araw na itaw.
Yo, mga kabatang, tara muna kumain.
Amazing!
First bite.
Oh, ay subong pasal. Oh, mga bata, ay kain na madami. Oh, ay sasarap naman pagmasdan na magkakasama, mga magkakamag-anak, nakakain sa labas, oh, barkadahan. Oh, eh, dini nga pala yan sa Jollibee Roxas. Oh, at yun, eh, natapos na ang aming kainan. Iwari ko yung mga busog lahat. Oh, tara't magsisiuwi naman at malayo-layo pa ang babiyahihin. Eh, ang uwi pa namin Bongabong.
Ay,
kailan kaya magkakaroon ng Jollibee dini sa amin sa Bongabong at na hindi na dumayo sa malayo, sa kabilang bayan? Oh, at yun, eh, paglabas nga namin, ay, oh, ay mga bata'y salubong ay pahingi naman daw ng barya, o di bibigyan ka, eh, tama na muna tigli-5 piso at wala pang pira ay Batangueñong Mangyan. Ayos na iyaw at walang pira ang Batangueñong Mangyan nga iyaw, naiyaan ninyo, eh, pag ako'y, ano, nakasahod ulit malaki-laki, babalikan ko kaya at kay pagbibigyan ka, biski tig, ano, tigsasais. Oh, ay sasarap naman pagmasdan ay makikita mo yung mga batang iyan na tuwan-tuwa na mabigyan mo ng barya, ay sa maliit na bagay, ano, nakakatuwa din ay kaunting tulong, ayos na. Ay buti't ako'y nanalo sa kaskas kanina ng 110, eh, yan yung tira laang eh, o di sa inyo na, eh, share your blessing, ika.
Uwi na!
Yan na, busog na.
<laughs> Geng, geng. Geng, geng.
<laughs> Oh, yun, hanggang dito na lamang. Maraming salamat sa inyong panonood at sa walang sawang suporta. Oh, at huwag nyo rin po kakalimutan mag-follow. O, shot, magsha-shoutout muna ako. Shoutout muna sa inyo.